Ano namang ginagawa? Video.
Good afternoon, madlang people. Ngayon po, nandito po tayo sa Riverside. Ito po, dito po, makikita po natin itong worm na tinatawag po nating Wuchereria bancrofti. Ito pong <laughs> worm na to ay nagko-cause po ng sakit na
Yo. Ano? <laughs>
increased ICP.
Ano pong masasabi nyo?
<laughs>
Ano masasabi nyo sa na-discovering worm ngayon? Ano masasabi mo?
Nakakatakot po.
Ikaw.
I don't know.
Ah, trivia, trivia. Ang trivia po, kinakain po ito.
Uy, may fish!
Kinakain po ito ng taong kamukha nito.
Tilapia!
Gwapo.
Tilapia na maliit.
<laughs> At meron po tayo ngayon ditong meron po tayong nakita ditong ano, snake na maliit.
Tilapia na maliit.
<laughs>
Snake? Snake?
Yan po, snake. Premature snake. <laughs>
<laughs>
Ate, ito, ilalapit natin.
Napakalaking tilapia. Ayo.
Ito po, yan. Yan po yung mga ano, yan po.
Pwede tayo mag-short
<laughs> Turtle pala to, turtle.
Turtle?
Mga turtle po, na wala pang ano, shell.
Turtle?
<laughs> Tapos ito po yung kanilang ama.
Turtle.
<laughs>
Ito ang ina.
Ah, ito
Ito ang ina.
ito ang ano, hindi yan ang ina, yan yung nambastad po sa kanya, kaya naging ganyan ang mukha niya.
Kami ang couple.
<laughs>
Ano pa masasabi mo?
Oo nga.
Ah, masasabi ko lang, oh, the
Sa ganda ng nature dito sa Lemery.
Sa river.
nature is amazing. It's beautiful.
Gusto ko pumunta doon.
It's fantastic.
Ang ganda.
Fascinating.